Boksingerong nagpahirap kay former WBA World Super Lightweight Champion Rolando Rolly Romero. Binugbog lang ng 20 anyos na si Abdullah Mason. Paano nangyari yon? Well, mga amigos, hawak ang kartadang 17 wins, no losses, no draws with 15 knockouts. May taas na 5'9 at 74 inches ang reach. Kumakapa niya sa lightweight division, eh hindi po talaga maikakaila na isa sa mga pinakamahusay na prospect sa ngayon ang pambato ng top rank na si Abdullah Mason. Sa katunayan nga po, mga amigos, sa mata ng ilang mga boxing expert, sinasabi nila na malaki ang potensyal nitong si Abdullah Mason na maging future pound for pound king. Bagamat malayo pa tayo sa usapang pound for pound sapagkat 20 anyos pa lamang itong si Abdullah Mason, pero sa kanyang huli naging laban kontra sa boksingerong nagpahirap kay former world champion Rolando Rolly Romero, eh ipinakita po ni Abdullah Mason na talagang malayo ang kanyang kaibahan. Mantakin nyo na naipagsabayan ng husto itong si Manuel Jaimes kay Rolando Rolly Romero. Subalit na makalaban ni Abdullah Mason itong si Manuel Jaimes ay pinagmukhang amateur nga po ni Abdullah Mason itong si Manuel Jaimes. Sa naging first round ng kanilang laban, na akalain mong isa ng veterano itong si Abdullah Mason sapagkat hindi po siya reckless tulad ng ibang mga baguhan. Napakapasensyoso. Pero sa first round pa lang po, mga amigos, ay kamuntik-muntikan nang bumagsak itong si Manuel Jaimes nang tamaan ng 1-2 ni Abdullah Mason. Naupunta tayo sa round 2. Isang napakatulis na jab at isang counter uppercut. Bagsak ang sinasabing boksingerong never been knocked down. Tulad nga po ng nabanggit ko kanina, napakapasensyoso nitong batang ito. Kahit pa naka-score na siya ng knockdown, eh hindi pa rin po siya nagpapabaya sa kanyang depensa. Hindi nagmamadali. Hindi tulad ng ibang boksingero na kapag naka-score ng knockdown eh magbabara-barabay na. Si Abdullah Mason po, mga amigos, ay mapili sa kanyang bawat binibitawang suntok. Sa round 3, tinangkang i-pressure ni Manuel Jaime si Abdullah Mason. Pero dahil mahusay din po ang inside game nitong si Abdullah Mason, eh muli na namang nakatikim ng knockdown sa round 3 itong si Manuel Jaimes nang paulanan ng mga kombinasyon ni Abdullah Mason. Akyat baba ang atake ni Abdullah Mason kaya't parang hindi na alam ni Manuel Jaimes kung saan sasalag. Parang Terence Crawford sa mid-range itong si Abdullah Mason at Gervonta Tank Davis naman ang kanyang uppercut. Muli na naman nakascore ng knockdown si Abdullah Mason sa round 4 nang tumama ang kanyang counter left. Pero ang tumapos po ng laban ay ang magkasunod na right uppercut at right hook na sa pagkakataong yon ay hindi na po nasikmura ng referee kaya tinigil na ang laban. Kaya naman the winner by fourth round TKO and still undefeated, Abdullah Mason. Ayon sa commentators ng ESPN, posible ngayong taon din daw po, mga amigos, ay mapalaban na sa world title fight itong si Abdullah Mason.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.